Ano yung, ano yung black? Ano yung black?
Daming crocodile. Ay, pagong.
Ayan na.
Ano na? Yung crocodile na, oh.
Akyat na siya ulit camera.
Ay, lumalangoy. Ayan oh.
Yung kay kuya mo sa nilagay niya, malalaki pa isda.
Ayan, oh, lumalangoy ang crocodile, guys, oh. Ito yun ay koi fish.
Sa taas. Patay
Guys, oh.
Cover talaga, kaya hindi sila
Cover talaga, kaya hindi sila mainit.
Daddy, bakit doon sobrang taas ng tubig, hindi naman isda?
Eh, may ano eh, tumutulo, oxygen.
Ah, nagbabaybay ang pagong, oh.
Eh, ba't ito?
Hmm.
Meron din naman.
Ayan lang, oxygen nila.
Kaya dapat ito mababa.
Oo.
Mainit, ay na sila
Oo, iba yung oxygen na tumutulo. Hindi, mas maganda yung kasi galing sa ibabaw.
Oh, may mga anak din sila.
Ito galing sa ilalim.
Kaya mainit.
Nabubuhay sila ng, ayun oh, Mars oh, ang daming ano, mga anak na isda oh, maliliit.
Oo. Oo. Ayan, oh. Oo nga, ayan, oh.
Uy, <laughs> uy yan po.
Hmm.
Koi fish.
Mami, tulog kita
Ang daming anak.
Hmm.
pagong.
Tulog na?
Tulog ito, oh.
Parang pagod, ba't kaya
Ito, oh.
<laughs> Opo.
nangingitlog yan?
Tulog siya, tulog.
Diyan siguro din.
Para mga anak.
Saan ba yung sa
Ayan, oo, oo.
Di ba sa buhangin yun?
pa yung daanan ganun puro isda? Saan ba yun? Sa Malabang.